Ang pinakamainam na paraan upang mapanatili ang mayroon ka ay ang hawakan ito ng mahigpit at huwag itong ipamigay. Pagkatapos ng lahat, ang pagbibigay ay nagbabawas lamang sa pinaghirapan mong ipunin. Pero paano kung may ibang pananaw na sumasalungat sa karaniwang kaisipan na ito? Sa Lucas Kabanata 6, versikulo 38, sinasabi, "Magbigay kayo, at kayo'y bibigyan. Ang takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan. Sapagkat sa takal na inyong ginamit ay ito rin ang gagamitin nila sa inyo." Kung ikaw ay mabait at mapagbigay, habang lalo kang nagbibigay, mas maraming biyaya ang babalik sa iyo. Tuklasin ang mga banal na kontradiksyon sa Banal na mga Kontradiksyon. Bawat episode ay nagdadala ng sariwang pananaw sa mga walang hanggang katotohanan, perpekto para pasayahin ang iyong araw at palawakin ang iyong perspektibo.